Ay, maulan na naman guys. Araw ng Huwebes. Good morning, good morning guys. Pa-subscribe na lang guys para updated kayo sa mga susunod na i-upload kong videos. Pag napanood nyo yung mga video ko, bawat travel, para na rin kayo nag-travel kahit nasa bahay lang. <laughs> Ayan guys, andito tayo ngayon sa Julia Vargas, going to Pasig guys. Ayan guys, ang linis ng kalsada guys. Ayan ang kalsada ng Pasig. Ayan. Napakalinis ang area na to guys, mapuno siya. Kaya gustong gusto ko dumaan dito. Malinis. Masarap ang simoy ng hangin sa lugar na to. Hindi siya polluted guys. Hindi kagaya ng ibang area na mausok. Pasig, Philippines guys. Shout out sa mga subscriber ko dyan guys. Paiwan bakas kung nanonood kayo para yung mga channel nyo maikutan natin guys pagka free time natin. Pag wala akong ginagawa, umiikot ako sa mga bawat channel ng mga subscriber ko guys, para na makaipon kayo ng watch hour guys. Thank you, thank you guys. Salamat din sa panonood sa mga videos ko, sa mga i-upload ko. Pa-subscribe na lang guys. Maraming maraming salamat. Ay, araw ng Huwebes na maulan. Malupit ang bagyong si Kristine. Kinawawa ang parteng Kabikulan guys. Binaha at sinira ang mga kalsada sa Timog Katagalugan.
Ah, guys. Yan, Pasig pa rin to guys. Ah, Lanuza Avenue. Going to Ortigas Extension. Papuntang Antipolo, Rizal. Ayan guys. Ayan, kaaliwalas yung kalsada dito guys pagka walang traffic. Napakagandang pagmasdan. Kaso pag traffic, napakakainis panoorin at tignan. Nakakabagot na nakakainis guys. Mega love shout out sa mga followers ko at subscriber guys. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Kasunod na video ko guys, pakiabangan na lang. Thank you.